Hindi to airborne. Isa raw sa pinagmulan nito yung content ng isang vaccine, AstraZeneca. Is that true?
Ang Mpox po o dating pinangalanan na monkeypox ay uh, dati na hong nasa Pilipinas noong July twenty twenty-two yung first case na na-detect po natin.
Ano ang monkeypox? Ang monkeypox ay isang virus na unang nakita sa mga unggoy at nailipat sa tao. Una itong naitala sa Africa at simulang kumalat nang nakatawid ang virus sa Europa, Mayo nitong taon. Paano ito naipapasa? Ayon sa World Health Organization, W H O, hindi kagaya ng COVID nineteen kung saan naipapasa ang virus sa hangin, ang monkeypox ay naipapasa sa pamamagitan ng close skin-to-skin contact at body fluids, o di kaya ay sa mga gamit kagaya ng damit na may contact sa balat nito.
Meron ho kasing dalawang uri ng Mpox, yung Clade one at yung Clade two. Yung Clade two yung kumalat nung July twenty twenty-two. Ang case fatality rate po is less than uh, one percent. Ibig sabihin, konti lang po yung namamatay. Yun pong ating uh, thirty-three-year-old uh, male patient from N C R na na-detect natin over the weekend. Siya po ay inaalagaan, na stable condition po siya. In fact, the plan of the department is to recommend discharge to home isolation if the attending physician is convinced that everything is uh, stable. Malaki ho ang pagkakaiba, Mister Chair, ng Mpox sa COVID nineteen. Ang COVID nineteen ay airborne, mabilis pong makahawa. Ang Mpox ay close physical intimate contact. Dikit-dikit po.
Doc, so ibig sabihin, hindi to airborne. Kailangan mayroong physical contact.
Opo.
So kahit na hindi ka na mag-face mask.
Ang face mask po, kung napakadikit talaga, for example, nag-commute or maliit na elevator, kasi po pag sobrang lapit na, pwedeng magkaroon siya ng droplet infection.
Now, ano po yung ginagawa ninyo para hindi na dumami pa yan dito? So meron ba kayong ginagawang advisory sa ating mga airport, seaport? Nakipag-ugnayan na ba kayo sa ating mga taga-immigration?
Maaari ring maipasa ang virus sa pagsisiping. Base sa mga kaso sa labas ng Africa, karaniwan itong nakukuha ng mga lalaki na nakikipagtalik sa kapwa nila lalaki. Bagamat ayon sa mga eksperto, hindi pa ito maituturing na sexually transmitted infection, S T I. Ano ang sintomas ng monkeypox? Karaniwang mild lamang ang sintomas ng isang taong mayroong monkeypox kagaya ng lagnat, pananakit at panghihina ng katawan at mga sugat na may nana. Paano makaka-recover mula dito? Ayon sa W H O, kadalasang gumagaling ang isang taong may kaso ng monkeypox sa loob ng dalawa hanggang apat na linggo. Sa kasalukuyan ay wala pang gamot para sa monkeypox, ngunit ayon sa U S Centers for Disease Control and Prevention, ang mga antiviral na gamot at bakuna para sa smallpox ay maaari ring gamitin laban dito.
Sa atin pong uh, mga seaports, tuloy po yung pagmamatyag ng Bureau of Quarantine. No additional special procedures, uh, Mister Chair. Pero yun pong ating uh, parang index of suspicion. Ibig sabihin, pagka may dumaan po na alam natin galing sa mga lugar na hotspots, politely and uh, always discreetly, a quarantine officer might ask one or two additional questions to make sure po na hindi naman makakapasok yung ating uh, additional uh, clade na sinasabi. But having said that, Mister Chair, hindi na rin po namin nakikita yung pangangailangan na maghigpit sa travel restrictions.
Correct this information na kumakalat ngayon sa social media. Isa raw sa pinagmulan nito dahil yung content ng isang vaccine. Ang nagmumula raw dito, AstraZeneca particularly. Is that true?
Uh, ito po ay hindi totoo, uh, Mister Senator.
No.
Maraming salamat po na raise niyo po for correction. No? Ang Mpox po ay matagal nang nasa mundo. Uh, una po itong nakita sa tao noong nineteen seventies. Tumawid po mula sa unggoy na punta sa tao. Pero hindi po siya galing sa any vaccine, uh, more especially dun sa mga COVID nineteen vaccines po. They continue to be safe and reliable.
Okay, so at least galing sa inyo, official na yan. That's not true.
That's not true, Mister Chair. I can even give my personal assurance because my primary series was AstraZeneca.
Very good.
Nakikipag-ugnayan na rin ng pamahalaan sa ibang bansa gaya ng U S para makakuha ng bakuna laban dito. Paano maiiwasan ang monkeypox? Kailangan lamang umiwas sa mga taong positibo sa nasabing virus. Kinakailangan din ng palagiang pagdidisinfect at paghuhugas ng kamay at pagligo. Iwasan ang diretsong paghiga sa kama at sofa lalo na kung galing sa labas ng bahay, partikular sa mga matataong lugar. Agad namang magpatingin sa doktor at mag-isolate kung sakaling mayroon kang sintomas ng monkeypox na mararamdaman. Paalala ng mga eksperto, malaking tulong ang pag-iingat sa sarili upang hindi na kumalat ang virus na ito at para na rin makaiwas sa kaparehong sitwasyon na ating kinaharap noong kasagsagan ng COVID nineteen.